Wala naman kuan. Wala powder.
Ito kan ito yung powder dira.
Minsen, unsa ka naman diha? Shh, ayaw kay nagdrink ng chicken na. Ay, putot. Samok nahulog na noon. Hugas ka? Init yung tubig ba?
Pag pandara na lang na kay parang kung ano itong bugnaw.
Namay bugnaw dani sa baril.
Wala siguro ni gilubong ang hose ano na.
Sige, lakaga na.
Oily tayo mong gihugasan, mawala yung oil.
Wa.
Mawala ang oil eh, kay
Tuwa na. Basig na ilangsang di ha.
May dako na ng mansanitas oh, kaluyan sa Ginoo kay maka nanay kabuk kabugnawan ni Papa nimo diya.
Sige na kang kabukol diya. Psst, uy, ayaw lang. Ay, kay nagkuan na. Drink na water.
Drink water.
Ali, dire be. Hoy.
Patay na. Manok ko wala.
Ayaw. Dire, dire, dire. Inuno na ng chicken. Kato ra dakpaw kana na dako oh. Kana big oh. Kana big chicken oh kana. Samok ni nga.
Pang-ihaw na siguro nila.
Pagsabaw. Ayaw ng dog, hoy. Ayaw ng dogi. Gay, gay, ayaw ng dogi. Riniling yung bataan niya. Wala katagal si Kuya Bibe. Da lagi. Si Kadlaw ra gani siya diri.
Hadlo ka kit, basta magpabadlong dito, ibalik ta ka ni Lolo dito.
Gani.
Ano ilang imong panghadlok sa iya. Yatod ka na mo dito, ihulong ka na mo dito. Ito ba? Pabadlong. Agoy!
Miming na pod. Hugas ito hands ka. Wash to hands. Uy. Sa.
Dirty.
Napataka.
Yak, makahubak ra ba ng balibo nasa iyang kamutkit.